Yan pang sarado ang lawas.
Ayan oh, baha dito guys. Sa tapat lang ng bahay namin yan oh, baha. Oh, di ba? Lalakad kami, pupunta kami ng Bakala, Dukan. Dukan ang tawag nila dito sa tindahan. Sa Riyadh naman, Bakala. Ayan oh. Oh. Dito sa Dubai naman, Dukan oh. Tingnan mo guys. Ayan, lalakad kami dito sa gilid. Nagpagilid-gilid kami. Oh. Para ano? Oh, di ba? Tubig pa yan guys oh. Guys oh, dito lang po yan sa labas ng bahay namin. Oh, ayan, tubig lahat yan oh. Hanggang doon sa dulo yan oh. Dito oh. Kaya papunta kami ng tindahan. Hindi kami makakadaan kasi may tubig. Ayan, oh guys, tingnan mo guys. Oh. Baha pala dito, kaya pala hindi kami inuutusan na lumabas. Oh, di ba? Oh. Baha pa more. Isang araw lang ang umulan yan. Ayan guys, oh. Tubig yung daanan namin, oh. Oh. Daig pa yung dagat, oh. Isang araw lang na ulan yan. Waniwahad yom. Siya hadamay. Ah. Hmm, tingnan mo yan guys.